Andito kami sa Pantihan River sa Maragondon, Cavite. Ayaw pa nila bumaba. Ano, baba na kayo?
Natakot, may buhay yata.
Ngi. Ayun oh, wala pa naliligo. Pero kanina may naliligo doon. Tapos, meron ditong irrigation water. Yung parang ano siya, parang sa gilid ng palayan, pag sa probinsya. May ganun din kami doon eh. Dapat sa Marine Base kami sa may Ternate. Kaso sarado, may ginagawang activity yung mga marino. Kaya lumipat na lang kami dito. Marami mga katabing ano doon, katabing dagat. Kaso gusto ko sa Marine Base lang eh. Babalik na lang kami doon pag open na. Ayan, ang irrigation sinasabi ko. Ah, sarap magpaano doon oh. Mula doon hanggang dito. Eh. So dito kayo pumesto sa gilid ng irrigation. Mamaya marami na daw maliligo dito mga 11. Oo, Sunday ngayon eh. Meron kami kasabay dito, isang grupo nakasakyan sila. Sarap buhay ng ganyan, no? Camping-camping lang sa gilid ng ilog. Binigyan nila kami ng ano, inumin. Thank you po. Ay, naligo na siya. Oh, muntik na. L, pag ako hanggang bilbil ko lang yung L.
Mi, video mo, Mi.
Ah. Uy, basa, basa.